Ma'am, anong sabi ng manggagamot sa'yo dati?
Nung ano pa po yun eh, last, last year pa.
Ako po. Pwede na pong ubusin ito, ate.
Hindi, refill po yan.
Refill yo ma, mangkara kayo daisip, tas refill.
Mamaya papaliwanag ko. Mamaya papaliwanag ko. Hanap kayo ng lubigan. Lahat po ng ginamot natin o gagamutin pa, kailangan ng lubigan, no? Pero sa'yo, hindi na po sa kanya kailangan. Nay, sa'yo rin na. Kulam. Okay. Ah, ano po sabi? Last year?
Ayun daw po, nakulam daw po ako.
Okay. Ah, uh, naalis niya?
Sinabi lang po na iinom daw po ako nung ano, ipil-ipil.
Ah, ipil-ipil. Okay. Ah, sa, sa doktor po, galing ka na rin, madam.
Dati pa po.
Dati. Pero anong nararamdaman mo hanggang ngayon?
Pero ngayon, yung dito po baga sa ulo ko.
Ulo mo.
Mm.
Okay, ang tawag po dyan, palipadangin related sa kulam. No, aalisin na lang po natin na at ibabalik natin. Ah, kung ano po yung ginawa ni nanay. Yan. Yan. Dahil mangkukulam dito, pero hindi ko nilalahat, mama.
Opo.
Hindi ko nilalahat. Yan po ah. Papel lang po yan na napakanipis. Ay, sige po.
Pwede isip ko po yung
Sige po. Kilala mo ito, ma'am eh.
kilala ko.
Opo. Okay. Ready na po tayo ha. Sakit, doktor. Tingnan niyo po kung sasakit, iinit. Pikit. Mm. Wala. Okay. Ah, uh, engkanto, wala rin pong makita. Mm. Wala. O, ito po yung related sa kulam po ito na. Sabi mo kung hindi mo kaya, mama. Satora Repo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! O, pwede makausap? Ha? Pwede? Lulubayan mo na to, ha? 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 Sagot. Sagot lang ang kailangan ko. Lubayan mo na itong babaeng to, ha? Ha? Matagal mo na kinulam, te. Rexum. Puh!
Aray!
Mm. Lubayan mo to, ha? Ha? Huwag mo na kukulamin to, ha?
Ouch!
Ha? Sagot lang. Dalawang kamay mula sa ulo. Sige, pababa, pababa. Usap tayo maayos. Huwag mo inaano to, ha? Kakilala mo lang to? Ha?
Ouch!
Kakilala lang. Kakilala lang.
Aray!
Kakilala lang. Opo. O sige, sige, maayos na pananalita lang, ha? Lubayan mo na to.
Ah!
Ha?
Ouch!
Huwag ka nagagalit. Huwag mo ko sisigawan. Nag-uusap lang tayo eh. Sige, baklasin mo yan. Tanggalin mo lahat yan.
Aray! Ouch!
Sige pa.
Sige pa, baklasin mo lahat. Ito, sir, matindi mangkukulam to.
Hmm?
Matindi mangkukulam to. Sige pa, kakilala lang po ito. Sige pa, baklas, baklas.
Napalibutan kami dito eh.
Marami dito na.
Yung, yung kanina yung kay mama, parang nakita ko nangihina eh.
Mhm.
Daanan ko nina.
Okay, kasi po, tinitira rin natin siya hanggang sa... Sige pa, o, aalisin mo na ilagay mo rito ha.
Oh, aray!
Aalisin mo na pala ha. Kakilala mo lang to eh. Hindi mo naman kano-ano to eh. Tatanggalin mo ha.
Aray! Aray!
Tatanggalin mo. Sige, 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 baklas, baklas. Hanggang tiyan, hanggang tiyan. Makinig sa akin ha. Hindi ako susunod sa'yo ha. Ha?
Aray! Aray! Aray!
Huwag ka ngang sumisigaw. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Kunti pa, kunti pa.
Ouch! Oh.
Gagaling ka. Gagaling. Ah, alimata. Puh!
Ouch!
Mm.
Ouch!
Gagaling ka. Gagaling ha.
Aray! Aray! Aray!
Sige pa. Tigas ang ulo mo ha. Sige pa. Nahuli ka na eh. Sige pa. Kunti na lang.
Ouch! Aray!
Kunti na lang. Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa kamandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay. San Iprapri Sakme.
Ouch! Aray!
Adal! Tigas ang ulo mo. Pangalan nito?
Judy Ann.
Julie?
Judy Ann.
Judy Ann? Sa ngalan ni Jesus, Judy Ann balik. Ah, yun na lang po inumin nyo. Ma- madam na. Okay, shout out sa lahat. Ito po, ah, matigas, matigas yung gumambala sa kanya. Actually, one year and four months na po siyang kinukulam. Ah, nakikita natin. Kaya natural lang na dapat sabihin natin. Okay, shout out. Tulungan nyo ako mga counters. Mamamahagi na naman tayo ng five hundred pero hindi ngayon kasi nasa, nasa Pangasinan ako. Okay, maraming salamat. Ah, tulungan nyo ako na makilala pa. At huwag nyo i-skip ang ating AdSense para po lumikom ako ng budget at makatulong tayo sa iba. Shoutout kay Apo kay Apo Marwin, mga veterano manggagamot. At kay Apo Rosita, Sis Maika and Brother Janjan. Magandang hapon. Puh!